For today's video mga guys, yung mga biik, kakapunin natin. Ito yung mga biik na ngayon binidyo ko. Yung nakita niyo sa video. Yung ang nanay na wala ng gatas. Ito na oh. Sobrang ganda na nila. Oh. Hindi na ano, hindi na hindi na kasya sa ano, sa kanyang ano, daanan. Oh. Nakarecover mga guys. Ito yung ginamot natin sa ano, sa milk fever. Naka, may naka, ano, naka milk fever. Hmm, ang gandang mga biik. Quality talaga, no? Sige mga guys, kapunin na natin. La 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 la. Ito mga guys, yung ating mga gamit. Mga pagkapon. Ito mga guys, tapos na natin kapunin. Siyam na ano, lalaki. Tatlong babae.
Sige mga guys. Thank you for watching. God bless.